So, hi mga kajologs. Ito pala tayo. Nandito pala tayo sa bahay natin. Bahay namin. Ito yung bahay natin mga kajologs. Vibes. Ay, tao po. Parang pabayaan na tong bahay na to. Saan nga kaya natin yung ilaw? Saan dilim? Ang daming labahan. Ang daming hugasan. Ito pala yung bahay ko mga ka- ano, Jologs na idol ko dyan. Ito. Munting bahay.